Matamlay na panahon po sa ating lahat mga Pinoy. So nag-uulan na naman. At uh, meron na uh, bagyo mga Pinoy. At uh, nagpakain na tayo ng ating mga alaga. Yan mga Pinoy, oh. Sapal ng nyog. Tapos meron niyang kanin kanina. Uh, hinalo tayong kanin dyan. Kasi may mga natira tayong kanin kagabi. Kaya natubos na. Tapos, siyempre, ayan mga Pinoy, oh, tatlo. Yung inahin natin dyan, oh. <laughs> Tatlo silang humahalimhem. Ayan. Ang dami pong itlog yan mga Pinoy. So hopefully, mapisa po yung uh, lahat para marami tayong uh, sisiw na bibe. At meron na naman tayong patabain mga Pinoy. So may re-recover ako dito, no, dalawa na bibe. Ito mga Pinoy, huni, hinuli ko nung isang araw kasi wala na yung kinulong natin dito na naiswap na natin mga Pinoy. Yan, yung dalawa na yan, magkapatid po yan. Sila naman yung uh, i-recover natin mga Pinoy. Patatabain natin to, pagagandahin natin yan. Kasi mga sa labas, wala na nadadaig po ng mga malalaki. Kaya po uh, ayaw nila makipagsabayan. Nakikita ko po yung sitwasyon. Ayaw makipagsabayan kumain sa mga malalaki natin. Nahihiya pa mga Kapinoy. So palalakihin muna natin to. Patatabain natin yan mga Kapinoy. Pagka yung kaya na talagang sumabay sa labas, tsaka natin pawawalan. So sa ngayon, yan muna. Yan mga Pinoy, oh, sobra-sobra pong pagkain. Hanggang kahit hanggang bukas, pwedeng pwede pa nila yan. Marami pong feeds yan mga Pinoy. Tapos mais, yung nasa ilalim yan, may mais po yan. Para po mabilis na tumaba itong uh, mga bibi natin na yan, oh. Medyo payat din kasi, oh. Siyempre, dito naman tayo sa kabila. Yung mga darag natin dito mga Pinoy, oh. Uh, going uh, three months. Ang gaganda na nila, oh. Ayan mga Pinoy. Oh, gaganda po ng mga kuha natin na to. Sisiw natin na to mga Pinoy. Dalawa po dyan, babae, dalawang lalaki.
Hindi ito kinuha nung kuwan mga Pinoy, mga buyer. At so ang gagawin natin dito, keep natin to mga Pinoy. Gagawin ko na lang tong uh, breeder kasi nakita ko maganda yung maganda pong gawing materialis to mga Pinoy, oh. So palakihin na lang natin to. Yan. Tapos dito naman tayo sa kabilang kulungan, yung mga bibi natin ditong uh, patabain, yan mga Pinoy. Hmm. Yan, bundat na naman. Sobra-sobrang pagkain ang binibigay natin dito, kaya solve-solve yung mga alaga natin bibi. Yan, laki ng mga butsi mga Pinoy. Oh, katataba ng mga bibi natin na to. So one month na to mahigit mga Pinoy. Sana mapataba natin ng uh, maganda to para maibenta ng uh, magandang presyo mga Pinoy. Kasi pag uh, mataba at nap-, napatimbang natin to ng uh, dalawang kilo sa loob ng uh, dalawang buwan or dalawang buwan mahigit, oh, okay na okay yun mga Kapinoy. So ito po is seven pieces. At sana mapisa po lahat ng mga bibi natin doon para maganda yung uh, natin pang Pasko tsaka bagong taon. Tama, tama po yun para makapagbenta tayo ng uh, maraming mga sisiw. Pinapalaki natin yon mga Pinoy, mga sabihin na lang natin thirty, may out natin yon within two months or uh, three months. So okay na okay yun mga Pinoy hanggang uh, pang Pasko natin. Yan, dito naman tayo sa kabila mga Kapinoy. Dito, yan, mga one month old natin mahigit na darag. So future breeder to mga Kapinoy. Yan ta, meron tayong lalagay dyan na Premoxil kasi umulan. So bigay tayo ng Premoxil. So prevention lang yan mga Kapinoy. Isang lalaki tapos limang babae ito mga Kapinoy. Solid na solid. Ganda nitong gawing materyales, oh. Yan. Ang gaganda ng mga kulay. Ito po yung mga anak ng mga old breeder natin mga Pinoy. Yung mga nai-out na natin na iba. Sila na lang po yung itinira natin para maging uh, future breeder natin to.
Ganyan, ganyan po ang mga gusto kong materyales mga Kapinoy, oh. Napakaganda. Uh, ganyan kulay po mga Kapinoy ng uh, marami, meron po kasi iba rin ang kulay ng mga darag mga Kapinoy. So yung may mga yellowish tapos medyo dark yung uh, balahibo. Yan po sa mga breeder natin na nai-dispose na natin. So ngayon sila naman ang gagawin natin mga breeder mga Kapinoy. Tamang-tama yan, oh. Siguro mga uh, mga January to. January or February yan mga Kapinoy. Iitlog na to. Madali lang hintayin ng panahon mga Kapinoy kasi mabilis lang naman ang araw. Kaya yan, future breeder, darag native chicken, pure darag. Tapos dito sa may kabilang kulungan mga Kapinoy, meron tayo ditong isang rooster. Yan. Nabili na po kasi yung hen nito. Ayan, matikas po yung rooster natin na yan. Maganda po yan. So, panghalili natin yan mga Kapinoy, just in case na kwan, pwede natin itong uh, panghalili. Kasi marami naman tayong mga hen dyan. Tapos, uh, pagka kailangan talaga ng rooster, eh, ililipat natin siya. Panghalili natin to mga Kapinoy. Dito naman tayo sa kabila. Yan mga Kapinoy, oh, lagay tayo ulit ng mais. So importante, palagi ako tayo naglalagay ng mais kasi yan, gumaganda na po ulit yung pangingitlog. Araw-araw mga Kapinoy, tatlo na tatlo na yung nakukuha nating itlog dito. So napakaganda po niyan. At makaipon tayo ng maraming itlog at uh, makapagpapisa tayo ng maraming sisiw. So dami pong order mga Kapinoy. Kaya mag-iipon tayo ng maraming sisiw. Kailangan nating uh, mapaitlog ng marami yung ating mga alaga. Kaya po nagbibigay kami ng uh, magandang feeding program mga Kapinoy para sa ating mga breeder, para po makakolek tayo ng maraming itlog mga Kapinoy. So pag maraming itlog, marami din tayong sisiw na makukuha. Yan mga Kapinoy, sakto merong itlog oh. Kuhanin natin to kasi meron na tayong collection kanina.
Yan. May nakuha na tayo kaninang itlog. So ngayon, meron pa tayo uling nakuhang isa. <clears throat> Dalawa kanina, so isa tatlo na ngayon. Ayos na ayos to mga Kapinoy. Yan oh, bulagta na naman tong mga <laughs> patabain natin na to mga Kapinoy. Oh, lalaki. Yan, yung bibi natin, one month old mahigit. one in ten days yata ito mga Kapinoy. one month and ten days. So sana ma-reach natin yung magandang timbang nito. Yan oh, lalaki. Ganda ng mga katawan nito mga Kapinoy. Oh. Solid oh. Yan oh. Mga gandang mga breeder natin na to mga Kapinoy. Yan po oh. Tsaka mais, yan. Corn grits. Ay, crack corn. At saka G M P four and uh, chicken layer. So yon mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang uh, vlog natin for today. At shoutout po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!